Pinakamalaking balita ngayong araw, ano pa nga ba? Kundi yung pangtakip nila sa higit pang mas malaking balita, yung anomalya sa unconstitutional, invalid, at criminal twenty twenty-five budget. Tinapatan po nila yan nung tinatawag nating impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. By now, yung mga nakasubaybay sa balita at yung ngayon pa lang makakarinig, ay meron na raw pong sapat na dami ng pirma itong uh, pang-apat na impeachment complaint na matagal na raw inaabangan ng uh, Secretary General ng House of Representatives. Yung pala, ang totoo, eh, nagpa-route po sila kaninang umaga, simula kagabi hanggang kaninang umaga sa mga kongresista, at nakalikom sila ng one hundred fifty plus, I think. Uh, kanina ho yun ha, baka ngayon higit na marami na pumirma para diretsyo nang maitransmit o maipadala diyan sa Senado yung impeachment complaint, yung articles of impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Pag-uusapan po natin ngayon sa ating pagla-live yan. Subalit, ito man ang uh, malaking balitang tumambad sa atin, let me bring you back again to the center. Balik ko po kayo sa sentro. Ang tunay na balita ay yung uh, unconstitutional, immoral, invalid, and criminal twenty twenty-five budget. Ngayon, naiipit na ho sila dahil kahapon naglabas ng kautusan ang uh, Korte Suprema at pinasasagot ang uh, Senado, ang House of Representatives at ang tanggapan ng Pangulo through the Office of the Executive Secretary dito sa inihain nating demanda na humihiling na isantabi, pawalang bisa at ideklarang unconstitutional itong twenty twenty-five budget. Dahil po sila'y naiipit at talagang huling-huli, kompleto ebidensya, kinakailangan nila ng higit na malaking istorya. Sinubukan po uh, sa pamamagitan ng pagpapatawag doon sa mga tinatawag na vloggers, yung miyembro po ng new media. Subalit pumalag at nagpakita ng kaisugan ang mga vloggers na ipinatawag at nag-file din sila ng petisyon sa Korte Suprema, yung petition for certiorari, dahil may grave abuse or lack of or in excess of jurisdiction ang ginagawang pagdinig nung uh, komite diyan sa Kongreso. Dahil ang tanging layunin, di umano, sabi ng mga vloggers, ay patahimikin, sikilin ang kanilang karapatang pagpapahayag at uh, sikilin ang malayang pagbabalita ng wala pong uh, kinikilingan, walang pinapaboran at higit sa lahat, walang kinakatakutan. So malinaw po kasi Sa ating uh, saligang batas, malinaw po dyan, Article three, Section four, that no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press. Malinaw po yan, nung isang hapon pa natin yan na binalangkas at uh, sinabi ko nga ho, eh ito'y labag sa ating saligang batas at uh, sobra-sobra sa kapangyarihan ng Kongreso na gumawa di umano ng uh, isang pagdinig at uh, ang layunin niya eh hindi naman malinaw ano ba yung ipapasa nilang batas, at kung sila'y nagnanais magpasa ng batas, hindi rin pe pwede sapagkat eh malinaw nga sa ating saligang batas, hindi ka pe pwede magpasa ng isang batas na maglilimita, magbabawas, sisikil at kikitil sa malayang pagpapahayag at malayang pagbabalita ng walang kinikilingan at walang kinakatakutan. Kaya kinakailangan ho nilang pagtakpan itong napakalaking anomalya at bulilyaso na pinasok ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Nahuli natin sila yung bakanteng Bicameral Conference Committee report. Ano ngayon ang pantakip nila? Kahapon po kasi ay ginawa din yung oral argument nung nauna ng kaso, yung sa PhilHealth, yung T R O. At mismo kahapon, yung isang uh, mahistrado ng uh, Korte Suprema, si Justice Amy Javier Lazaro, ay uh, napuna yung uh, habang sila po ay nag-oral argument, sinabi niya na base sa, kanil, sa kanyang nakitang C O A report, hindi totoo na labis-labis ang pera ng PhilHealth. In fact, Supreme Court Justice na po ang nagbalangkas nito at nagsabi nito ha. Yung hawak niyang Commission on Audit report ay pinapakita doon na bangkarote ang PhilHealth at least for the past three years, twenty-one, twenty-two, and twenty-three. Bangkarote. In fact, she even mentioned na yung actuarial estimate ng uh, C O A doon sa pondo ng PhilHealth ay higit na mababa. Therefore, nagsisinungaling ang administrasyon ni Bongbong Marcos na higit at sobra, sobra ang pera ng PhilHealth. Mismong justice na po ng Korte Suprema ang nagsabi niyan. Ano ngayon ang implikasyon ng oral argument kahapon na kung saan sinabi doon na hindi totoong sobra-sobra ang pera ng PhilHealth? The clear implication of that dito sa ating isinampang kaso, yung unconstitutionality ng twenty twenty-five budget, higit pong maiipit ang Marcos administration. Bakit? Kung nakita na ng mga justices na based on actuarial estimate, talagang konting, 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 konting pera na lang ang natitira sa PhilHealth, binigyan pa nila ng zero budget for this year. Isa po yan sa ating grounds why we would want to have this twenty twenty-five immoral, illegal, invalid, and criminal uh, budget be, be declared unconstitutional. Kasi nga ho, Walang karapatan ang Pangulo ng Pilipinas at ang Kongreso na bigyan ng zero budget or zero appropriation ang PhilHealth dahil meron po silang automatic shares sa kita ng P C S O, sa kita ng PAGCOR, at higit sa lahat, eighty percent po of, uh, tax of money collected on taxes, on taxes levied on, uh, uh, special, uh, for special purpose na tinatawag nating special fund ay maaari mo lamang gamitin para sa purpose kung saan siya kinolekta. Kaya hindi pa pwedeng bigyan ng zero budget ang PhilHealth. Kaya nga ho, kinakailangan nilang pagtakpan itong napakalaking anomalya at bulilyaso ni Bongbong Marcos. Paano? Impeach mo si Vice President Inday Sara. Dito tayo ngayon, pag-uusap mga kababayan. Huwag po tayong pumayag. Mantakin ho ninyo, ninanakaw na ang pera nating mga Pilipino. Pati ba naman ang posisyon ng pangalawang Pangulo ay nanakawin niyo sa tatlumpu't dalawang milyong Pilipinong bumoto tumangkilik legally, lawfully, and constitutionally kay Vice President Inday Sara Duterte? Nasaan na ang dangal sa public service? Nasaan na ang dangal ng ating mga mambabatas? Binabandera, nakita ko kanina, binabandera nung Secretary General ng House of Representatives. Napakarami na raw kongresista pumirma. one hundred fifty, two hundred, kahit three hundred pa yan. three hundred na mga elitistang mambabatas. Ilagay mo na, tatlong daang elitistang mambabatas ang pumirma para i-impeach si Vice President Inday Sara Duterte. Marami ba sila? Kakaunti po yan sapagkat bilangin ninyo yung tatlong daang kongresista laban sa tatlumput dalawang milyong Pilipinong bumoto kay Vice President Inday Sara Duterte. Mantakin ninyo, binoto ka ng tatlumput dalawang milyong Pilipino, i-impeach ka lang ng tatlong daang elitistang mangbabatas dahil lamang sunod-sunuran sila sa kagustuhan ng Malacanang at ng House Speaker. Huwag ho tayong pumayag dahil masyado ng pambubudol itong nararanasan natin. Sobra-sobra na yung panloloko at panggigipit ninyo sa sambayanang Pilipino. Kahapon, sinubukan nilang sikilin yung mga vloggers. Sinasabi nila purveyor of fake news. What is fake news? Hindi ba fake news din yung sinabi ng Malacanang simulang-simula pa na nagsisinungaling daw si Pangulong Duterte dahil wala namang blanko ang G A A? Iyan ang fake news. Wala kaming sinabing may blanko ang G A A. Ang sinabi namin hanggang sa ngayon, hanggang sa Korte Suprema, ang blanko ay yung Bicameral Conference Committee Report na ratifikado, aprobado, pirmado at inihain din Diyan sa House of Representatives Bills and Index Service. So unang-unang fake news. Pangalawa, fake news daw. Sabi rin ng Malacanang na wala daw blanko yung G A A at nagsisinungaling daw kami. Talagang walang blanko ang G A A, kayo ang sinungaling. Bandang huli, nagtinatanggi na ng Malacanang na wala daw po silang pananagutan kung may bulilyaso itong twenty twenty-five G A A. At pangatlong uh, malisyoso at uh, misinformation ng Malacanang, sinabi nila full of malice daw yung ginawa naming pagbabalita at paghahayag sa inyo, sambayanang Pilipino, itong maanomalya, itong kriminal, itong invalid at unconstitutional na Bicameral Conference Committee Report. Yan ang fake news. Kung pinatawag ninyo, kung pinatawag ninyo yung mga vloggers na pinagbintangan ninyo na pogo vloggers, uh, nasa payroll ng mga drug lords, patawag din ninyo yung P C O, yung Presidential Communications Office. Bakit nila unang sinabi na walang blanko sa G A A? Hindi naman blanko ang pinag-uusapan. Bakit nila sinabing nagsisinungaling si Pangulong Duterte? Wala naman kami sinasabing may blanko sa G A A. In fact, we are even very grateful to you for claiming that there is no and for asserting emphatically that there are no blanks in the G A A. Why? Lumiit na nang lumiit yung ating pong ating pag-aaralan at pag-iimbestigahan. Nakafocus na lang ho tayo doon sa defective, illegal, invalid, immoral, and criminal Bicameral Conference Committee Report. Salamat sa Malacanang at salamat din doon sa mga mambabatas na umamin, finally, may blanco yung Bicameral Conference Committee Report. Salamat din doon sa napakabilis na magsisinungaling si Stella Quimbo na ministerial duty raw ng Technical Working Group. Hindi ho. Antayin po ninyo at uh, ipahatid na po namin yung aming pakiusap at request, requesting for a copy ng uh, composition kung sino yung bumubuo ng Technical Working Group ng Senado at ng House of Representatives. We are not going to stop in our pursuit for transparency and accountability. And we will not lose our focus and we will not allow ourselves to be distracted by what Malacanang and the House of Representatives are deliberately doing. Ano po yan? Ilihis yung usapin, ilihis yung balita sa totoong maanumalyang twenty twenty-five budget. Kaya nila final itong impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Uulitin ko mga kababayan ha, Kahit lagay mo ng three hundred silang mambabatas, tatlong daang elitistang mambabatas na nakawin ang opisina ng pangalawang Pangulo na kung saan si Inday Sara Duterte ay hinalal ng tatlumpu't dalawang milyong Pilipino. Huwag po tayong pumayag, mga kababayan. Ito'y lantarang panloloko. At kahit hindi ninyo binoto si Vice President Inday Sara Duterte, hindi na po si Vice President Inday Sara Duterte ang usapin dito. Ang usapin dito, itong napakaliit na grupo ng mga elitistang mambabatas gagawin ang lahat para yurakan ang sagradong mandato ng sambayanang Pilipino. At ang ating pruweba, sasagasaan nila, isasantabi na nakawin hindi lang ang pera nating mga Pilipino, kung hindi pati ang tanggapan ng pangalawang Pangulo. thirty-two million Filipinos who lawfully, legally, democratically, and constitutionally elected Vice President Inday Sara Duterte na nakawin lang ng ilang ng iilang elitistang kongresista. Basahin ko lamang po yung ibang uh, nagpapahatid ng uh, mensahe. Si uh, Fel Chris Joey de la Carta, protect V P Sara in our country, protect Vice President Inday Sara, pero higit po riyan, protect the thirty-two million Filipinos who lawfully, legally, democratically, and constitutionally elected Inday Sara to be our Vice President. Fact of the matter, higit na malaki ang boto ni Inday Sara kaysa kay Bongbong Marcos. Higit na malaki ang boto ni Vice President Sara Duterte kaysa kay Bongbong Marcos. At higit na malaki ang pagkakasala ni Bongbong Marcos. Siya ang dapat i-impeach dahil sa kanyang pagpasa sa illegal, immoral, unconstitutional at invalid at criminal na twenty twenty-five national budget.